Ayan mga lods, naliligaw kami dito mga lods. Ayan. Ayan sa tindahan ng kapatid ng aking may bahay mga lods. Ayan, nandito kami sa paliparan. Ito naman kanilang mga paninda mga lods. Nasa tabing kalsada lang sila. Ayan. At yung, ayan oh. Ayan. Lalabas tayo mga lods para makita natin. Ayan mga lods. Ito yung paligid niya mga lods. Ayan. Nandito tayo sa Paliparan 2. Ayan mga lods, Paliparan 2. Ayan. Ito yung kanyang paninda mga lods. Oh. Marami siyang paninda. Ayan. Ang gaganda nito mga lods. Kaya ayan, maganda kasi nga ang pwesto niya kasi nga malapit sa kalsada mga lods. Ayan. Daanan ng mga tao. So yun, oh. Ayan. Ito ang ganito mga lods yung pwesto na maganda para sa tindahan kasi daanan ng mga tao. Ayan mga lods, oh. Ay, ang aking partner, siya ang tindera ngayon pansamantala mga lods. Ayan. Ayan, ito naman mga lods si Chopper. Ayan, si Chopper. Bulag siya mga lods pero napakataba niya. Ayan. Bulag siya pero matalas ang pandinig niya mga lods. Ang aso na yan. Pero bulag na siya mga lods. Ito na yung mata niya mga lods. Oh. Ayan. May puti na yung kanyang mata. Ayan. Pero mabait naman siya mga lods. Pero yung pandinig niya, hindi naman nawala. Yung mata lang mga lods. Ayan. Medyo may edad na rin siya. Ayan. Siya ang kasama dito. Bantay siya mga lods, kahit hindi siya nakakita pero matalas ang pandinig niya. Ayan mga lods.
Wala lang walang pahinga.
Dito tayo dito mga lods. Hanap tayo ng ano, bibili kami ng hot muna mga lods. Dito. Kailangan hindi namin kabisado kung saan kami bibili ng hot muna mga lods eh. Inutusan lang kami. Ayun dito. Ay, ito oh. Ayan. Ayan mga lods, bibili kami dyan ng hot monay. Ayan.
Bili muna tayo ng sa grocery para hindi mainit ang munay.
Ng ano.
Bili muna ako ng kape.
Bili daw muna kami ng kape mga lods. Ayan dito. Pasok muna kami sa grocery mga lods. Para makabili ng kape.